Ayan, Lunok T V. Sana masaya ka dyan sa sinamahan mong tropa, no? <laughs>
No, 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 no.
Walang iya ka. Ayan, ayan. Nagkagulo na sila rito sa lugar ni, ano, ni Boss Nico. Ayan na.
Eto ang aming hinahanap, silan.
Oo.
<laughs> Nagsilan na tuloy.
Ayan. Kaway, kaway, kaway.
Hindi pa nagsisimula.
Ayan, si Jim, oh.
Oy, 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 oy.
Oo. Oo. <laughs> Wala pang putik, wala pang bakas yan. Si Boss Gaga, oh, tahimik lang, oh. Oh. Oh, pag isang linggo na trail.
Boss, pakita mo naman yung ating kasamang bago, boss.
Uy!
Yung bago.
Ah, ah,
<laughs>
Ikaw pala nakakuha niyan?
last pick ko.
Hindi. Akala ko Hindi.
Basal, basal, pare.
Ay, hindi ba yan? Ay, hindi ba?
Sana, sana all. Napaka-supportive ng asawa nito, ah.
Nagano lang.
Wait. Ayan na, putang ina mo. Ah, si Master Gaga. Oo. Ayan na, nagsunod-sunod na mga hayop. Halimaw. <laughs> Pico de la Rosa. Woo!